eight million lang naman mahigit ang kinita ni Diwata or natanggap ni Diwata doon sa mga ibinigay sa kanya mula noong siya ay sumikat. So saan nga ba ito galing? Panoorin natin ang full video ni Eh Magkano. So kung gusto nyong panoorin ang buong video, ilalagay ko na lamang po sa ating description yung link ni Eh Magkano. So credit to the owner, Eh Magkano.
Tara, kwentahin natin ang total ng mga regalong natanggap ni Diwata. Isang mabilisang computation. Una, andyan si Vice Ganda na nagbigay ng tables and chairs worth eighty thousand pesos.
Yes.
Nagbigay din si Awit Gamer ng twenty thousand pesos cash
So eighty plus twenty thousand, one hundred thousand na yung galing kay Vice Ganda, eighty thousand. Kay Awit Gamer is twenty thousand.
at sampung sakong bigas. Ang total na binigay ni Awit Gamer sa kanya ay thirty-five thousand pesos.
Mm-hmm.
Siyempre, sumakay na din si Whamos Cruz ng regaluhan niya si Diwata ng twenty-four karat gold bar, iPhone at laptop na ang total na halaga ng lahat ng ito ay one hundred twenty thousand pesos.
Dami, no? Grabe. <laughs> Daming natatanggap na biyaya ni Diwata.
Nakatanggap din si Diwata ng tumataginting na three hundred fifty thousand
Grabe. Kay Tony G. Ang laki ng binigay, three hundred fifty thousand pesos. Grabe yun, no?
pesos mula kay Toni Gonzaga bilang talent fee niya sa guesting niya sa
Ang mahal pala ng talent si kay, kay Tony G. Ngayon, kung sikat ka na talaga, tapos kukuhanin ka pa na Tony G, three hundred fifty thousand pesos, i-interviewin ka lang niya. Grabe, no? Yung pala yung binabayad niya sa mga ini-interview niya.
Toni Talks. Okay, so far nasa five hundred eighty-five thousand pesos na tayo. Pero wait, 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 nagsisimula pa lang tayo. Tara, let's continue.
Yes.
Nagbigay din ng C E O ng Brilliant Skin na si Glenda Victorio ng mga gamit sa parisan ni Diwata na worth thirty-five thousand pesos.
Mm-hmm. Okay.
Andyan din si Doctor Sarah Jane Manilay na tinawag
Ito yung kauna-unahan kong napanood na nabalitaan ko na unang-unang nagbigay kay, kay Diwata na thirty thousand pesos. At after nitong magbigay, ay sunod-sunod na yung mga binibigay kay Diwata.
si Diwata sa kanyang sasakyan at binigyan si Diwata ng thirty thousand pesos. Hindi din papahuli si Boss Toyo na nagbigay ng regalo kay Diwata gaya ng gold bar at mga lucky charms na gawa sa twenty-four karat gold.
Si Boss Toyo ba? Wow.
Although sa case niya, sponsor dito ni Boss Eugene ng company na Shift.
Sana all na lang.
Ang halaga nito ay one hundred forty thousand pesos.
Wow.
May mga nagbibigay din ng kung ano-ano gaya nito na nagbigay ng one thousand Japanese yen, mga artwork, daing, t-shirt at marami pang iba.
Nice. Mm-hmm.
Take note, araw-araw na nakakatanggap si Diwata ng mga ganitong regalo for how many months already.
Grabe.
So pre-presyohan natin ito ng very conservative na two hundred fifty thousand pesos. Ayan. So ang current total na natin ay lagpas isang milyon na, which is one million forty pesos to be exact.
Grabe, no? Wow.
Nga pala, kung gusto mo ng mga ganitong content, i-follow mo na ako. Okay, ituloy natin. Nagbigay din ng businesswoman supporter ni Diwata na si Mara Tamondong ng thirty thousand pesos na cash.
Mm-hmm.
Andyan din ang isang C E O ng skincare products na nagbigay ng twenty thousand pesos kay Diwata. Hindi din nagpakabog ang C E O ng kumpanyang Shift na si Boss Eugene nang binilhan niya si Diwata ng twenty-four karat gold na bracelet na nagkakahalaga ng one hundred thousand pesos.
Grabe.
And of course, sino ba naman ang makakalimot kay Rosmar na nagbigay ng pinakamalaking regalo kay Diwata as of this day?
Wow, grabe. Bracelet lang ah. one hundred K na.
Nagbigay si Rosmar ng one million pesos in cash.
Lupit.
Pinagawan din niya ito ng tinutuluyan niya ngayon sa kanyang parisan na nilagyan niya ng mga sofa, table at aircon.
Galing ni Diwata.
Pati aso ng worth two hundred fifty thousand pesos
Oh, mapapansin ninyo, <laughs> nakita ko lang ha. Yung aso, worth two hundred fifty thousand pesos. Grabe, ang mahal naman ng aso na to. Paki-comment ka sa comment section kung ano ang lahi ng aso na to. Kasi ngayon lang ako nakarinig ng ganitong kamahal na aso.
binigay ni Rosmar. Ayon kay Rosmar, ang total na binigay niya kay Diwata ay five million pesos.
Grabe.
Nakatanggap din ng cheque si Diwata worth one million pesos mula sa Shift International para sa one-year contract nito as endorser ng nasabing kumpanya.
Mm-hmm.
Another one million pesos from Dear Face.
Grabe.
Cash mo bukas sa video.
Isang gabi lang, two million na.
So, ayan. Tomorrow, ayan, mag-ano na kami lang.
Their face, from their face.
At nagpahabol pa ng one hundred thousand pesos si Rosmar kay Diwata, care of D M S Cosmetics.
Dahil nga nagpapares din tayo, parang wala naman talaga kinikita. Kaya for the love lang talaga. Medyo pagod talaga. For the love. Kaya
So ayan, ang tanong, eh magkano lahat ang total ng natanggap ni Diwata? Ito ay tumataginting ng
Magkano kaya? Magkano kaya?
eight million two hundred ninety thousand pesos.
Wow! Wow! Deserve ni Diwata ang magkaroon ng eight million two hundred ninety thousand pesos. Kasi alam niyo yun, marami nagsasabi na bakit daw hindi na lang ibigay sa may yung mga natatanggap ni Diwata. Kasi yung mayayaman, choice nila yon. Choice nila, hayaan nyo sila. Technique nila yon para magkaroon ng views or magkaroon ng content. Bah- sila, bahala sila sa buhay nila. Hayaan nyo na lamang sila kasi alam nyo si Diwata galing din naman sa hirap yan. Ngayon, depende na lamang sa tao kung tutulungan talaga sa Diwata o hindi. Deserve ni Diwata na magkaroon ng eight million pesos o higit pa. Okay? So, wag na natin tong kainggitan. Alam ko marami yung naiinggit dyan na kesyo marami ng pera si Diwata, bakit ang dami pang nagbibigay? Hayaan nyo na lang sila. Mas, maging masaya na lang tayo sa pag-angat ni Diwata. Alam naman natin sa una't una pa lamang ay kung saan nanggaling itong si Diwata. Hindi ba? So, ayun lang. Lagi lang tayo maging masaya. Once again, this is Boy Sawsaw, ang Sawsawero sa issue ng iba. Please don't forget to subscribe. Thank you.